Ah, excited ang mga Pilipino pero ah, ano yung mensahe nyo para sila ay talagang magbigay ng suporta ah, sa koponan natin sa mga araw na yon?
Uh, yes, uh, thank you for giving me the opportunity, uh, Jove. Kasi talaga ngayon, more than ever, uh, kailangan-kailangan ng ating mga players ang suporta ng mamamayang Pilipino. Uh, alam ko the road has not been easy, napakahirap, maraming uh, pangyayari na hindi naman natin inaasahan, pero ganun talaga ang buhay, di ba? Hindi lang ang sports, but even life is like that. Maski anong plano ang gawin mo, eh, talagang nagkakaroon ng mga aberya. Pero ginagawan talaga natin ang paraan and uh, really hats off uh, to our players. Grabe ang kanilang commitment, grabe ang dedication nila. And all we ask from our countrymen, sa ating mga kababayan, is to continue supporting. You may not agree with some of the decisions we make, but in the end, isa ang ating lahi, isa ang ating dugo. And uh, ang kailangan uh, more than anything ng ating mga players ay inyong mga dasal.